Okay guys, good news. Kung dumadaan kayo dito, no, sa F. Manalo Bridge, bukas na siya. Noon pang Monday, no. So andito tayo ngayon sa Eastwood, susubukan nating tahakin, no.
Update lang tayo dun sa
F. Manalo Bridge
na sinarado nung nakaraang mga ilang buwan na dahil ano, nakitaan nila ng crack, so giniba yung buong tulay para i-repair, no, palitan ng bago sa Manggahan to, sa may Caruncho Bridge. Kung isa ka sa gumagamit ng tulay na yan, galing Pasig papuntang Quezon City, sa papuntang Eastwood. Kung Eastwood ka naman, pababa ka naman ng Manggahan, so ayan ang shortcut. Kasi bawal ang motor dun sa Circulo Verde, no. Update tayo, binuksan na yan kahapon. Anong Monday. So kung anong Huwebes ngayon. So 4 days ago, bukas na yung tulay na yan, no. Yung mga umiikot pa na Eastwood, umiikot pa sila, no, Marcos Highway. Ngayon hindi na, pwede nyo nang daanan niya. Pwede na siyang daanan ng mga 4 wheels tsaka motor. Ang mga nakaraang buwan, binuksan yun, no? Nakakadaan lang motor. Kaya lang, bumigay, no? May nakitaan ng crack ng ano, no, contractor, kaya pinaulit yung ano, pinaulit yung buong tulay na ang binaklas, no, kabilaan, kaliwat kanan, kasi dati ang nadadaan doon yung right side lang. Tapos nirepair yung gilid na tinamaan ng ano, tinamaan ng maliit na barge, tinamaan ng maliit na boat, kaya nagkaroon ng biyak yung truck. So, yun ang update. Okay guys, nandito ako ngayon sa ano, no, yung nasa likod ko na yan na nakikita nyo, yan yung F. Manalo Bridge, no. Kaya kung isa ka sa mga dumadaan dito, from Pasig to Eastwood, no, Quezon City to Pasig, at balikan, no, ay siguradong makakatulong sa ito, no, dahil binuksan na yung bagong-bagong gawang tulay, no. Bagong-bagong gawang F. Manalo Bridge. So, binuksan na siya nung Monday. Passable na sa mga sasakyan na 4 wheels at mga motor. So, kung isa ka sa mga dumadaan dito, malaking tulong to, no? Kung hindi mo pa alam at patuloy ka pa rin umiikot sa Marcos Highway at sa Ortigas Avenue. Ngayon, alam mo na na bukas na to, ayan. Okay?
So ito na nga guys yung itsura ng bagong gawang F. Manalo Bridge, no. Na kung makikita nyo ay gawa na siya sa steel, no, o bakal. Napakatibay na ng ginawa nilang tulay at passable na sa mga 2 wheels at 4 wheels, no. Hindi ko lang alam kung pwede yung truck, hindi ko napansin, pero pati yan, nakita nyo ba yung pedestrian walkway na yan? Nakaseparate siya, no, sa mismong kalsada, kaya safe, no. So kudos sa contractor na ito, no. At napaaga yung gawa nito na ang tansya nila noon ay iabot ng taon, pero okay na siya ngayon. Ayan, nakikita nyo, nadadaanan na siya. So dito na kayo, huwag na kayong umikot. Okay guys, ito naman yung kabilang dulo, no, sa Amang Rodriguez Avenue, no. Kung kakaliwa ka, Marcos Highway. Kung kakanan ka naman sa Pasig City Hall. So ayun, sana nakatulong guys, no. Thank you.